Be, shoutout mo nga to, be. Ano to? Kilala ko taga-Japan. Sa Japan. Fukiko family. Ha? Ah? Fukiko sa Japan to. Magpapashoutout sa atin dalaw. shoutout ko muna yung isang anak nila. Shoutout pala sa ano, sa Fukiko family. Ayan na si Kumari, oh. Ayan, shoutout natin. Basahin mo na lang, basahin mo. Ito lang. Ayusin natin. Okay. Uh, Ang shoutout mo. shoutout na ba ako? Hindi, big shoutout mo na. Hello sa inyo lahat dyan. Shoutout sa inyo lahat. Hello po sa Pukiko family. Sa hmm. Vinasaj Puki, Pukiko. Maan, ma... Ayusin mo. Ayusin mo. Maan, tot, Pukiko. Ay, ay mali, wait lang isa pa. Uh, shoutout po sa Maan, tot, Pukiko. Tsaka sa... Mekuto, Pukiko. Oh. <laughs> ko. Ha? Hindi nga, pangalan nga nila yan. <laughs> bakit ganito? <laughs> Sige. Take two. Cut mo na lang yun na. Ah. Oh, cut mo ko lang lang. Cut ko na lang. Kay... Ah. Kina... Kina... Ano? Kay Kina Mot Pukiko. May bakit ganito? <laughs> Hindi yun nga, na pangalan nga yan. Sa Japan yan. Sa Japan yan, di. Eh. Wag kang ano kasi ano o W yun eh. Sige, cut mo na lang. Sige. Kak Wait lang. Oh, shout out, shout out pala sa Pukiko family. Shout out sa Mezugat Pukiko. Bakit? Makakaganda! Yes, Sige, shout out, shout out. Last na. sa palas. Ayusin mo, bina ka hmm. OFW yun eh. Ang ino ba? Kasi okay. namaga? Ha? Isa pa! Be, mali kasi yung pagbasa mo. Namaga yan. Ah, namaga? Bastos ka din mag-isip eh. Yung isa, oh, Mizugat. <laughs> <laughs> Di ka kasi marunong pagbasa eh. Tama, ano, ah, ano natin na, ah, ayan o. Oh. Yan, big shoutout sa Vienna Saj Fokiko. Yan. Si Maan Tot Fukiko. Oh, yan. Big shoutout sa mekuto Fukiko. Yan. Kay Kena. Kay Kina. Okay, oh, oh, Kina. Moth Fukiko. Big shoutout kay Mizugat Fukiko at kan. Oh, last. Shoutout kay namaga Fukiko. <laughs>